Ate.
Di ba yan ba yung dala-dala mo kanina? Kala ko kakainin mo.
Saan, sino kakain ng uod? Yung ipis?
Ay, kagabi.
Sila rin.
Ah, yan din.
Kumakain.
Kagabi pa. Kagabi mo yan dala, di ba?
Yun o.
Hmm.
Mga ipis, oh.
Akala ko ba pararamihin mo yan? Ba't pinapakain mo?
Kinagat.
Ano naman 'to?
Sayote.
Hmm. Uy, baka pumasok sa ilong mo yan.
Yun yung kinagat niya.
Masyadong dumikit.
Kumatas na.
Natatakpan ng ano?
Dito nga, dito hindi namin makita.
Natatakpan.
Ano kasi yan?
Naka Oo naman, oh. Ang dumi naman ng ano mo.
Ayan, akala ko kukote. Charot.
Ay, ikaw?
<laughs>
Parang gusto niya magbabad sa loob ng baso.
Ano yung puti?
Anong puti yan?
Akala ko gagamba yun.
Balat, pinagbalatan
Ako din nagkakaw.
Ah, yung pinagbalatan?
Ah, hindi.
Ano yan?
Ano yan, moss?
Oo, may mga pangalan.
Dried. Spot.
Malamig niyan.
Winter.
Sunset. Doti. Dotay.
Oragog. Defaulty. Ano yung ibig sabihin ng defaulty? Doti. Ay, yung isa, spotty. Ano yung isa, kuya? Yung binuksan mo. Sino yun?
Pansit.
Pansin.
Pansit. Sunrise.
Ano yung isa, kuya?
Ayun.
Kuya, pati nga yung isa. Kung sino yun.
Nasaan na yung isa?
Ano yung pangalan ng isa?
Alin? Ayun nga.
Sunset. Ito yun yung kinuha ko si... Ay, si Dottie pala yung kinuha ko.
Si Doti.
Oo.
Basa talaga yung pusot?
At tabi na sa ako dyan.
Hmm. Akala ko kailangan paramihin mo yan. Ba't pinapakain mo?
Ano yung uod? Binibili mo?
Anak din yan ng ano, mga beetle.
Talaga?
Ano yung tsura ng beetle nila kuya?
Kulay black.
May kasama ka pala sa kwarto. Akala ko mag-isa ka lang. <laughs>
Marami siyang kasama.
Kaya pala hindi ka nagluluto.
Yeah, it's dirty.
Tapos sa kamay, madumi yan, ha?
Eh, yung scorpion, di ba yan? Di ba dinalagaan ko?
Ganun ba siya kalaki?
Pagkain ng ipis to?
Mm.
Yung kinakain na ng ipis, oh.
Eh, yung malalaki na yan, paano yan?
Alin?
Kakainin din yan, yung malalaking ipis?
Magiging adult na yan.
Tapos wala nang silbi.
Hindi, pwede silang breeder.
Nag-aanak.
Ayun, pang ano.
Ah.
Ayun yung isa, yung maliit.
Makuha eh.
Hindi ipis pa rin.
Kaya,
Ipis pa rin yan. Ba't naging ganyan ang hilig mo, Asi? Anong na ganyan sa'yo?
Hindi, napapanood ko lang din.
Hmm, papanood. Ano, kinain na?
Hmm, kinagat na. Anong ano yan, Kuya Asi?
Asi, huwag mo eh.
Anong, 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 ano, anong klaseng tarantula?
Wala yung hobby ni Asi, ano? Yan ang hobby, ganyan hobby.
hinahanap nga ni ate yung isda mo.
Wow! The ipis!
Yikes, ew.
Kapag huli pa ni Elise yung ipis sa bahay. <laughs>
Kinain na?
Ito, ayun oh.
Hindi, yung uod.
Wala eh. Sa ilalim. Kainin niya pag naramdaman niya gumagalaw.
Tago.
Ipis yan!
Ah.
Ito malakas kumain. Laki na nito eh.
Hindi mo pakainin.
Ano?
Baka tumalon yan. Kasi malaki na.
Ayun, ayun yung mabilis eh.
Kaya nga, baka tumalon.
Nakakatakot pa kainin.
Doon mo sa ano, bintana na lang.
Hindi dito oh, sa bintana. Si Aragog. Aragog ba yan?
Hindi mo agad. Huli ka muna pagkain.
Oo.
Kasi prituhin mo yung ano, yung balat ng lumpia, lagyan ng cheese.
Alin? Alin?
Yung balat ng lumpia.
Hmm. Cheese stick daw.
Cheese stick.
Ayun oh. Ayun, ipis.
Cockroaches. Cockroaches.
Ay, ito ano to?
Gagamba.
Spider.
Oo, talaga sa kung ano alaga ni Leonard, oh.
Ni Asi.
Ah, see. Hindi niyo pa alam? Hindi niyo alam?
Hindi, alam ko. Kaso kung ano-ano.
Hmm. Kasama niya yan sa ano. Kaya hindi siya naglilinis.
Tapos eh, mga nakasabit doon. Mga nakasabit doon. Kaya hindi ko maipasok si Abiel doon. Ano yung dumadami?
Kinakita nga ni Elise, sabi niya, car.
Hindi guys, car. Uh, gusto niya yung car eh.
Eh, si, si, eh, si Kebiel, hindi ubra. Nga, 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 aawayin siya.
Pag hindi binigay.
Kapag ano kaya kasi patay, hindi kailangan kainin yan.
Kailangan gumagalaw.
Saan pa kakain yan? Sa gagamba?
Mm. Naka-ready na siya eh.
Yan na ko lang may. Wala, nakaano na siya.
Wow!
Wow.
Ipis!
Si Biel dyan eh. Papunta si Biel. Sabihin mo lang na may ka, ano doon, may gagamba. May ipis. Hindi naman sa ano.
Ano naman pala eh. Naipit yung paa.
Naipit yung pa.
Naipit yung paa, kuya. Hindi makababa.
Pero pag inipit ng gagamba, okay lang. Ayun, kagatin na niya. Ayun.
Kinagat niya.
Ayun na.
Ipit? Lapit mo dito.
Natakot na.
Akala niyo gagamba.
Oo, bumalik.
Mauga.
<laughs> Takot yung gagamba.
Pag gumalaw uli yung ipis, ano yun.
Atakihin niya.
Hmm, sapot na kasi yan eh.
No, Elise.
Ay, ay, alam din ng ipis oh. Nag, nagpa-play safe siya.
Yung nag-aano yan, nagpapatay-patayan tong dilatta.
Oo.
Ah, alam nila.
Oo.
Play safe siya. Sarado natin. Baka makawala.
Ew, Elise! Ew.
<laughs> Yung alog.
Ano natin? Sandali, pipicture ako.
Kaya, kaya.
Bukas pa yung isa.
Ano yan? Kuha na lang ko.
Shadow.
Pakita ko lang.
Mm.
Me. Lang, silicone lang.
Tagal gumalaw eh.
Ano? Parang totoo na.
Dahil.
Ay, wala makagatin yun.
Ito rin eh. Gusto nila.
Papakainin mo ba to?
Mm.
Oh, dali na, bigyan mo na.
Kinakain ng ano.
Ganun din yan eh, nag-aano rin sila.
Nagre-ready ng ano.
Hindi, mas ano yun, mas aggressive.
Baka mamaya lumipad dyan dito, kuya, mapapatay ko yan.
Hindi. Ayun, oh, kinagat niya na.
<laughs> Nagulat na patay, no? Baka tumalon na.
Ayan. Ngayon, nakaano na siya, nakadikit na. Pag gumalaw pa uli yan, kakagatin niya.
Yung isang tarantula, Kuya Ate, yung malaki talaga. Yung American tarantula.
Gusto nga yung mga nanay na yung mga yan.
That's it.
O Kuya Ate, patingin. Saan nakalagay? Ito yan, Kuya Ate. Itong tarantula yan.
Boom! Gumaling paglapag. Gutom na.
Hindi, paano yung pag nililinisan mo?
Ito hindi.
Kung puro sapot na, nililinisan mo yan?
Hindi.
American
Hindi?
Ti ano nila yan eh, tirahan nila yan.
Ayan.
Ito, di nagsasapot yan, mga yan, nag-aano lang.
Ah, kaya, ito yung
Yung mga tarantula.
Itong dalawa lang nagsasapot.
Yung mga ano.
mga si Arago. Arago.
Or Yawana.
Oh, ito, pwede yan hawakan lahat.
Patingin. Patingin nga.
Apat.
Dito.
Huwag mo galawin masyado, may. Baka bibitawan yung ano.
Nasa butong. Hindi.
Ano?
Hmm, liit pa siya. Ayun, oh, hawak niya na yung ipis.
Ito ginawa. Hindi tatalan.
Oh, baka lumabas.
Hindi, tatago na yun sa ilalim.
Hindi yan. Wala na ipis. Nakainin niya.
Ayun pa rin.
Sa bibig niya pa.
Hindi pa rin gumagalaw eh. Ayaw niya gumalaw.
Gusto pala nila yung gumagalaw, hindi yung ilalim.
Mm.
No, not fish. That's a cockroach.
Hindi na. Ano yung tsura kuya kasi ng ngipin nila? Yung pangil.
Ewan ko, tingnan natin. Pakagat ako.
Ano raw ba yan? Ah, nakakaano?
Alin?
May lason.
Yung iba may lason,
Ay,
Ito na eh.
may rabies.
nakakalason.
Ito na yung pinakamalakas lason eh.
Hmm.
Oh.
Hmm. Pero wala pang na anong nap- napatay niya. Ayun, kinagat yan ah. Ayun.
Mag yung mga tarantula magre-react lang ng balat eh, pero hindi naman nakakamatay.
Nakita.
Oo, oh, ganun lang. Pag may allergic reaction ka.
May
Hmm, Tumata tumatakas din yung ipis eh.
Ano
Roach. Kinagat eh.
Ba't parang nasa iyo kuya Asi?
Sinasakutan niya 'no?
Hindi, ma- medyo malaki rin kasi yung ano niya eh.
Ipis.
Kaya nakatingkayad siya.
Ah, ano? Ah. <laughs>
Pero ano rin yun, malaki. Mga mga six inches, mga seven, mga ganun.
Lalaki pa yan? Hmm, yung mga yan?
Oo, oh, itong, itong,
Eh, di hindi na sila kasya dito.
hmm, hindi na
Papalitan mo na kapag malaki na yan.
Hmm. Dapat nga dito kayo lalagay, eh kaso bawal pala doon.
Ito sa'yo kuya maya.
Wag, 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 wag.
Pag ano,
Bawal, kailangan pala pag maliit
Ah, ganyan?
ah.
sila, maliit lang yung lalagyan.
Hindi ko alam kung anong tarantula yan. Anong ano?
Eto, re, eto yan oh.
Si Spotty.
Ito?
Si Spotty.
Hindi, ano to? Ano ba to? May pangalan dito sa harap. Yung ano, red and white.
Ah, ito.
Ayan, Brazilian red and white. Search mo. Eto, meron din ako niyan, yung red, tsaka ano.
Yung red. Brazilian red and white.
Mm.
Gusto ko kumuha ng mangga na marami. Kasali ba yun?
Dati nga tayo ba, ano lang, gagambang bahay sila.
Ito, kuya Asi. Ang ganda pa, no?
Mm, ganyan. Mga beetle.
Pa, paano mo sila kuya Asi pinapabreed?
Wala, nagbe-breed lang sila.
Tama lang nila.
Yan yung ano ng ipis?
Neto, super worm.
Hindi, yan.
Ah, galing.
Tapos nandito yung mga anak, may mga anak din.
Nako, ate, baka mamaya si Pao magdala rin sa inyo. <laughs>
Galing 'no, paano maging uod yun?
Parang ano, parang butterfly.
Yun nga ang inano ko nga sa kanya.
Oo, yung ta
Tsaka yung mga uwang, di ba, uod muna sila.
Ah, hindi ko alam. Anong klaseng uod yung uwang?
Malaki yun. Yung may sungay.
Mariposa lang alam ko, eh.
O, kinaka...
O dali, buksan mo na yung isang ipis, kuya.
Malaking uod. Ganun.
Yung malaking ipis.
Parang ano, langaw, maggots muna.
Oo, parang langaw.
King?
Ayun oh, ganun yung anak nila.
Ay, itsura. Nakakatakot. Saan natin?
Yung uod ng mulberry.
Yung mga ano, ano na matanda.
Tapos yan, pag nag-adult yan, eto dito na rin. Kung gusto mo kamay, ano, kakadiri.
Tapos, lalaking ganyan.
Gaano kalaki? Yan ay pin- eh, yan, pag yan binukod mo Kuya
Yan.
Di ba sinasabi nila nilalagay yan sa
Apis.
<laughs> Bukod mo na dito.
burger, ano?
Ah.
Hindi yan yung kinakain na exotic.
Ayun yun.
Iyan nga eh.
Yan din yun?
Ayan yun.
Piniprito.
Tapos yung kinakaing buhay.
Parang chichirya daw, lasang chichirya.
Oo, di ba yung sa Eat Bulaga, di ba yung nakapiling
Yung kinakaing buhay.
Ah, ganyan yung lasang chichirya
sila sa
Hmm.
daw.
Ba yan?
O, itong ipis, buksan mo din.
Panira na.
Itong malalaki. Bigay natin kay Elisa.
Oo, oh, libre yung order.
Ay, inubos na nila yan, yung ano? Yan, yung karton.
Kinakain. <laughs> Kinakain din.
Ang laki.
Yan ang mabait o may amoy mabaho.
Ganon din, nahahawakan sila.
Di ba sila nagtatago lang kaya sa lupa?
Ayun.
Ang laki.
Hmm.
Hindi sila nangangagat, Kuya Apis.
Hindi, hindi siya nangangagat.
Ngayon pa lang. <laughs> Charot.
Ibis ba?
Yung, yung